Hello mga pare ko, nakakita na kayo ng okrang ano, kambal. Ayan oh. <laughs> Alright, no? Ang ganda oh. Gagawin kong ano yan, patutuyuin ko yan. Alright, bihira, bihira yan oh. Okay. Wow, galing oh. Alright. Okay, sa dami kong tanim na okra, no? Ito lang yung namunga ng kambal. Dulong-dulo pa, oh. <laughs> Ayos, oh. Alright, ayan. Yun, nakakuha rin tayo ng pamunla. Ayan, subukan natin, ano? Madala natin sa Pinas, yun. Titingnan natin kung yung liit niya rito is ganun din sa Pinas. Ayan. Maganda kasi ang dami niya mamunga eh, kahit maliliit lang. Kaya yun. Alright, kita-kits tayo sa susunod na pagtatanim. Alright. Ano yun? Langaw. <laughs> Sumama pa. Hello mga pare ko, papakita ko sa inyo yung mula nung pagtanim ko hanggang sa last na pagpitas ko dito. Bago kami mapaalis. Ayan, kaya yun. Bubuuin ko yung pagtatanim ko. Bubuuin ko dito sa video ko. At saka hanggang sa nung namimitas tayo ng mga bunga niya. Alright, dami ko nang nakakuha dyan. Bye-bye! Hello mga pare ko, Boy Almarai16. Please subscribe my YouTube channel. Ayan po, tatanggalin na natin yan. Yan. Yan, tanggalin na natin. Palitan ko na ng, yan, tanggalin ko na yung mga yung halaman. Oh, wala na, patay na. Oh, yan oh. Tatanggalin ko na yan, palitan ko na ng okra. Okay. Okay po, para mayroon naman tayo pakinabangan na gulay. Alright. Tingnan natin itong okra. Oh, ang dami no. Ang lalaki. Oh. Ayan. Ngayon lang lumaki ng ganyan yan. Ito. Ayan. Tapos meron pa ito. Ayan. Lumaki sila ng todo. Pag naalagaan pala. Ayan. Ayan. Ang dami. Ayan, may punla na naman. Pamunla. Ayan, okay. Ayan, may mga bunga pa ulit. Maliliit. Saan na yan? Ayan.
Ayan. Tapos ito pa, dalawa. Ay, tatlo. Ayan. Isa. Ayan. Tapos ito pa. Ayan, tatanggalin na natin yung mga halaman. Ayun pala, may nabuo pa. Ayan oh. Ayos. Ayan, tatanggalin na natin. Alright. Totoing. Good morning mga pare ko. Ayun, may tumubo ng okra. Ayan, isa. Dalawa. Tatlo, apat. Yan, ayos na. Dito wala pa. Ayan, wala. Yung kangkong nabuhay na oh. Ayan oh. Kangkong. Tapos dito, yan, isa. Dalawa. Wala. Nawala yung iba. Dalawa pa lang dito. Apat yan eh. Apat yan. Ay, tatlo. Yan yung mga kangkong, buhay na. Yan. Yan. Sa maliit na pwesto lang, makakakuha tayo ng gulay dyan. Ah, wala rito. Ito pa rin yung mga bunga nila. Oh. Ito yung pinaka ginagawa kong punla. Ayan, tuyo na yung isa. Ayan. Ayan. Ayan, daming bunga. Sana, ayan, namulaklak pa. Oh. Hindi ko muna puputulin yan hanggat hindi natutuyo. Ito, ang daming bunga dito sa taas. Oh. Ayan. Ito, wala pang tumubo dito. Diyan, sa area na to. Ayan. Wala pa, wala pa. Nahuli ko kasing taniman to. Okay. Ayan. Wala pa rito, wala pa. Alright. Ayun, may tumubo na tayo. Ayan na sila. Okay. Yan po, good morning. Ayan oh. Oh, may bulaklak na yung bago kong tanim oh. Ano, saka yan oh. Ay, pinalitan natin oh. Ayan, linis. Kaso lang, yung okra ko, tingnan nyo, grabe tuyong-tuyo. Oh. Buti na buhay pa. Ayan. Ayan. Yun. Pero dito, yan, kangkong na buhay. Ayan, yung okra. Ayan, malaki-laki na. Ayan. Yun. Ayan, ayan. Tumubo na yung kangkong. Pero itong talong, talagang ayaw. Oh. Yun. Ah, may isang okra. Wala na. Dito, ayun. Hindi pa siguradong mabubuhay. Ayan, oh. Oh, tuyong-tuyo, oh. Hmm? Grabe. Oh. Ayan, lit. Yun, wala doon. Ah, natuyo. Tuyong-tuyo, oh. Hmm? Wala, hindi nabuhay yung dito. Kalahati. Yun lang nabuhayan, oh. Yan. Yun lang, oh. Ah, didiligan naman natin kung ano, para tumaba-taba. Ah, ito, medyo maganda yung ano, talong. Tumubo na yung dahon. Ah, ito, namunga uli. Yan. Yun, to. Yan. Ngayon lang nakapagparami ng ganito kadami. Mamaya, pipitasin ko to kung maliliit lang. Yan, oh. Yan.
Ayos yan. Ah, mabuhay lang yan mga yan. Marami-rami na rin yan. Yan pa yung bulaklak. Ah. Alright. Hello! Yun. Magandang araw. Good morning, good morning. Yan po. Okay. Pitas po tayo ng okra kasi may nanghihingi na kasama ko. Alright. Yan po. Pitas po tayo. Ayan. Sariwa. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Dami. Apat. Laki oh. Lima. Anim. Ito malalaki. Anim. Pito. Walo. Siyam. Siyam. Yun, siyam po. Sa kabila naman, siyam. Siyam. Ito, malaki. Siyam. 10. 10. Ito pa. 11. 12. 12 ito. 13. Ba, dami ah. Tatlo. 13 po ang napitas natin. 13. Yun, 13 lang po. Ayan, alright. Ayun, may gulay na naman. Pero doon sa kasama ko ito ibibigay ko. Kasi magluluto daw siya mamaya ng sitaw at saka ano, kalabasa. Alright. Yan po. Ayun, lalagay ko ulit sa tissue. Yan, tissue naman, tissue. Para hindi madaling masira ang okra. Di ba? Yan po. Ilan to? 2, 4, 6, 8, 10, 13. Dami. Okay, lagay ko na sa tissue. Para ilagay ko na sa bag. Alright. Yan, balutin ko na. Yan nga mga pare ko, baka yan na yung huling pitas natin, ano? Kaya sinagad ko na. Kukunin ko na rin yung pampunla. Gawa ng ilang araw na lang, baka maalis na kami dito. Alright, at least ang dami natin ng pakinabangan na okra. Alright. Hello mga pare ko, ito yung mga na-harvest kong last. Kasi mapapaalis na kami doon, kaya pinaspasan ko na. Ayan oh. Dami oh. Ito yung oh, ayun oh. Ilang piraso na yan, oh. Dami. Saka nakiharvest na ako doon sa kasama ko ng alokbate. Magsasabaw kami. Yan. Yan po. Dahil mapapalis na kami, pati maliliit, binanatan ko na. Alright, yan po yung tanim nating okra. Hindi nagkasya ng isang truck. <laughs> Aming farm. Alright. Ito po, yan po. Nagsigang kami. Yan oh. Ito lagay namin yung okra, saka alokbate, saka kangkong. Ayun.
Sariwa. Yan na yata ang huling pitas ko sa aking tanim. Yan. Wow. Sarap yan. Sarap lang yan sa toyo. Wala na. Pansawsaw. Dami oh. Okay. Ayan po, luto na yung okra. Ayun, pwede na lagay yung gulay na talbos ng kangkong saka alugbati. Okay, puro gulay. Nakaraan kasi puro manok, ano namin, adobo, adobong manok. Ayan, puro gulay naman kami ngayon. Ayan. Sarap, parang Pinas lang. Bango. Sinigang po yan, sigang na isda. Alright, yan po. Konting kulo, kulo lang, ahon ko na. Ayun, tapos ito yung susunod ko, paksiw. Yan. Alright, galunggong po na maliliit yan. Nakabili kami ng galunggong doon sa fish market. Okay. Ayan po, luto na. Alright, okay. Hanggang dito na lang. Ayun, sinalang ko na yan. Hindi ko na pakita pag naluto. Alright, bye-bye! Yun mga pare ko, sinagad ko na yung mga bunga ng okra. <laughs> Ang liliit. Ayan, kasi paalis na kami ron. Ayan, pati yung kangkong. Talagang tinodo-todo ko na, oh. Ang liliit eh. <laughs> Sagaan na namin yan. Ayan, oh, liit. Wala na. Yan na yung huling harvest doon. Kalas na, kalas. Finish. Alright. Ang dami din, oh. Ayan, kahit maliliit. Laga ko lang. Alright. Yan po, nalaga na. Ayos na. Lagay ko dito. Sibuyas lang yan. Katapat sa toyo. Alright. Yan po. Alright. Okay na. Okay. Hello, magandang araw mga pare ko. Ayan po, tingnan nyo. Papakita ko ulit yung kambal na okra. Yun, malaki na siya. Tinatago ko lang, baka may kumuha. Ayan o. Kambal talaga yan o. Yan. Siya. Tinatago ko lang siya. Gagawin kong pamunla. Ayan po. Ganda pong tignan eh, oh. Kambal eh. Isa lang talaga yung puno niya.
Tinatago ko kasi baka may kumuha. Gawin kong pamunla, subukan ko. Alright. Hello mga pare ko. Yun. Last day na. Last day na namin ngayon dito. Yun. Last na pitas na natin. Tingnan natin kung may bunga pa. Alright. Ayun. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Apat na. Apat yun. Lima. Anim. Ito pa sa ilalim. Pito. Walo. Yun, nakawalo po tayo. Yung kangkong, yun. Medyo malago-lago na pero hindi na natin mapipitas yan gawa ng last day na natin ngayon. Yan. Alright, babay na dito sa bilang pinagtrabahuan ko. Alright. Yung talong hindi na nakabuo talaga. Yun. Alright, tapos yung ibang gulay hindi ko na makukuha. Alright, bye-bye. Yan po, nakawalong piraso rin tayo. Yan, isa, dalawa, apat, lima, anim, pito, walo. Okay na. Yun ang last na pitas natin. Okay, bye-bye na dito sa villa na pinagtatrabaho ko dito sa office. Alright. At least nakahingi naman tayo ng certificate. Okay, thank you sa nagbigay. Alright.